Hello mga palangga, masayang buhay sa ating lahat. Kumusta kayo dyan? Welcome to my channel again. For today's video ay magluluto ako ng masarap na ulam panghapunan. Mabilis lang siya at napakasarap. So ito, nagprito ako ng um, chicken fillet. Uh, thigh fillet ang ginagamit ko, tapos ini-slice ko lang siya ng maliliit. Since ano ito is uh, crispy chicken pops, pwede nyo din siyang liitan ng slice. Na nilakihan ko kasi dito kasi para ano, tinamad ako magprito ng matagal. <laughs> Kaya yan lang yung rason ko. Pero pwede mo siyang mas liitan pa. Tapos minarinate ko siya ng garlic onion powder, pepper, um, seasoning at saka fish sauce ang nilagay ko dyan sa aking chicken. Tapos nilagyan ko siya ng uh, flour at saka potato flour for coating. Yan. Tapos sa thirty minutes lang marinate ko. Tapos sa ating sauce naman, nagpainit ako dito ng kawali. Tapos nilagyan ko ng kaunting olive oil. Tapos minced garlic. Igisa-gisa lang hanggang sa medyo mag-brown. Tapos yung sauce ko, ilagay na ang sauce. Yung sauce ko pala, ang ingredients ng aking sauce is nasa aking post sa aking Facebook. Ayan, so tignan nyo na lang doon ang list ng ingredients para sa aking sauce kung gusto nyong gayahin yan siya. Tapos yan lang at saka lutuin at uh, i-reduce ng konti kasi lalapot yan siya pag na-reduce na. Ganyan yung itsura niya. Pagkatapos niyan, ilagay yung pritong chicken. Tapos, uh, ihalo-halo nyo lang ng maigi hanggang sa makot lahat ng chicken ng ating sauce. Ganyan lang siya, kabilis at kadali at masarap pa siya. Siguradong magugustuhan ito ng inyong pamilya. Ayan. So sana ay nagustuhan nyo ang video ko for today. Maraming salamat. At pakishare na lang din ang aking video. Thank you. Uh, optional ang sesame seeds kung gusto nyo lang. Ayan.